Kita kami guys, pinalabas namin ito, pasayawin namin si Mayward, oh. Sayaw.
Wala music, teka, lagyan ko yung music. Yan.
Yan. Yan, partner namin sa sayawan dito sa kwarto. Sige, salita kasi kawawa naman siya, kaya pinalabas namin. Nandito na kami sa kwarto, kaya pinalabas namin. Yan. Sayaw. Sayaw, Mayward. Sayaw, Mayward. <laughs> Ganyan siya. Yan, tuwa. At nakalabas. Kaya dito namin siya pasayawin. Na. Natutuwa siya at pinalabas.
Say Hi! Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye! Yan ang kagandahan sa kanya kasi marunong siyang mag-bye-bye. Naturuan.
Bye-bye!
Bye-bye! Sabi niya, kalabas ko lang, bye-bye na kagad. No? Bye-bye, no? Wala pa si Pupa.
Bye-bye.
Bye-bye. Ah, ganun siya.
Yala, dance. Dance, dance, dance.
Masaya si Mayward. Oh. Nakatingin. <laughs> Bye-bye na. Balik ka na doon. Ah, bye-bye. Kawawa naman si Mayward. Kalabas lang, bye-bye na. Hindi, biro lang yun. Dito ka muna, no? Ayan. Ayan, si Mayward, the parrot. Mabait itong si Mayward namin. Ayan. Naihi na, oh. Ganito siya pagpalabasin. Makaihi siya, magtiyan, magtae. Siguro sa saya niya. Yan.
Sino, magbabay ka? Ten, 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 ten. <laughs> Wala akong tiwala sa'yo. Yala! Dance! One, two. <laughs> Dance! Bahala ka diha. Iya mo?
Nakikinig. Yan siya.
Pag dito pa si Pupa, di yan niya anuhin si Pupa, di din siya huliin ni Pupa.
Ah, candy oh.
Kasi kilala niya. Candy.
Candy. Candy.
Ayaw na candy.
Ah. Candy. Ayaw mo.
Nagsimangot, ayaw niya ng candy.
Ah, gusto mo.
Ang gusto niya ay ano, hub, yung
Yan, candy oh. Gum. Gum.
Masyado.
Oh.
Marunong kumilala, oh.
<laughs> Ayaw mo din.
Tinitingnan niya, oh. Tingnan, ayaw niya. Sige lang panghingi ng apple.
Wa apple.
Meron. Meron doon green apple. May apple pa pala.
<laughs>
Nakalibang ito si Mayward, guys. Kahit wala kang kasama, kahit ikaw lang mag-isa, para na rin siyang
Nakalibang. <laughs>
tao.
Nakakalibang, nakalibang.
Oh, nakakalibang siya kasi nagsasalita, kumakanta, sumasayaw, at pag, ano yan, tumain na.
Na, na.
Pag nagbabay ka sa kanya, nagwe-wave yung ano niya. Ayan, oh.
Bye-bye.
Ah, nagwe-wave yung pakpak niya.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye! Oh, tingnan nyo, ganyan siya. Nakakaintindi ng sabihin mo bye-bye at magwe-wave ka ng kamay mo, ipakpak na ang i-wave niya. Yan.
<laughs> Tataas yung ano yung delikado.
At hindi ka mahirapang magpapasok.
Oh, natakot ka.
Hindi ka mahirapang magpapasok sa kanya sa hawla niya kasi hahakbang ba siya? Ayaw niya ng candy, oh.
Bubble gum man yan.
Kaya pala, bubble gum ayaw niya. Sabi niya, didikit sa bunganga ko.
<laughs>
<laughs>
Teka, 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 kuha tayo na natin. Teka na.
Yan.
Aray ko. Da, hindi na ka nga na.
Ah, kundi, kumain ng chips. Ah. Ayaw niya na, marunong talaga, ayaw niya ng bubble gum. Pag ito, tanggap ka agad. Na, nakabitbit na. Nakain ikaw ng potato chips. Ayan. Hindi naman yan malat niya. Bahala niya magkalat-kalat. Kain ikaw? Sabi niya kagad, yummy. Pagbigyan mo siya ng apple, mangga. Yummy. Sabihin mo yung ganyan. Thank you.
Thank you kaagad. Kasi tinuturuan siya ba, pag binibigyan mo, sabihin mo sa kanya, apple? Yummy. Thank you. Sabihin mong ganon. Ayan. Uulitin niya. Maghingi yan siya ng thank you. Ayan o. Bigyan ng kasama ko. Ganyan lang siya paminsan. Pinapalabas namin pag dito kami sa kwarto.
Lala eh.
Ito yung partner namin. Nakakawala ng stress.
Yummy.
Minsan nakakainis. Kasi kung may maano ka at alam niyang mali, tatawanan ka niya at yung tawa niya nakakainis. Ayan si Mayward the parrot. Si Mayward. Si Mayward nga parrot. Ayan. Bye-bye na? Ha? Bye-bye na, ha? Alam niya, binibidyo siya kaya nakaharap sa kamera. Yan, yung mata niya, oh. Ito pag dinadala ko sa ano, sa likod, sa labas, pag painitan siya, umaga, basta bukas lang itong tatlong pintuan na daanan niya, uuwi talaga siya, marunong siya kung saan siya nilalagay, uuwi siya doon sa ano.
Ayaw niya. Kasi hindi matamis. <laughs>
Uuwi siya doon sa ano niya, sa hawla niya, sa pwesto niya. Grabe itong utak itong mga ibon na to. Kaliliit ng utak nila, pero yung dating mga alam niyang mga salita, minsan di niya sinasabi, pero hindi yun nakakalimutan. Kasi minsan naalala niya. Kawawa si Mayward. Nakikinig yan, pero pagdating yun sa ano niya mamaya, sabihin niya, kawawa. <laughs>
Mm. Mm. Mm.
Yummy.
Mm.
Ano yung nakita niya? Nahulog. Yan. Tinitingnan.
Mm. Ayaw niya.
Yan. Gusto lang niyang kaharap sa amin.
Bye-bye na, bye-bye.
Yan. Ano, intindihan niya talaga. Sabi mo bye-bye.
Yala, go back. Bye-bye, go back. Yala, go back.
Hello, oy man, oy, si Mayward.
Go back.
Ka.
<laughs> Go back. Go back. Yala, bye-bye na.
Yan na.
Bye-bye na, go back.
Atras-atras na siya. Parang hindi na namin tinuturing ito na ibon, para ng tao kasi magsalita man.
Nag-uusap kami at hindi niya narinig. Nandoon siya sa hawla niya. Sabihin niya agad, ha? <laughs> Pagtawanan namin, tawa din siya. Pero yung tawa niya, minsan pagka, ano, pag madulas ka, ano, yung tawa ng kanya, parang nakakainis ba? <laughs> Nakikinig si Mayward? Ha? Bye-bye na, ha? Saan napunta? Ah, tugtog siya. Saan ka punta?
Magbasag.
Ha? Magbasag, nakabasag na ito ng ano dito. Bowl ata yun. Binitbit niya.
No choice ka.
<laughs> Na hanggang dito lang guys kasi para kakain siya. Sige na, bye-bye na. Sabihin mo sa kanila, bye-bye. Yan. So, salamat.